Boy Tapang the Legend, paano kumain ng tae ng baboy? <laughs>
Pero hindi amoy tae yung bunganga niya. Nakita mo naman, panay ako.
Totoo ba? Oh.
Sige lang, magalit lang kayo. Ituloy niyo yan. Magkandamatay kayo.
<laughs>
<laughs>
Hi guys! Charot.
May amoy.
Siyempre kasama natin ang trendy girl pa, Cherry White, ang content creator. <laughs>
Ang manggagamit daw.
Charot. Ang magagamit, ang malandi, ang dami yung sinasabi, mga hayop kayo.
<laughs> Okay lang.
So, ngayon, magre-react tayo sa mga negative comments.
Ngayon lang ako magre-react sa mga negative na comments, ha?
Yes. Ayan.
O sige, dahil vlog mo yan, sige, sirain natin ang araw mo.
True. Okay, unang comments. Comments.
Comment.
Unang comment. Mula kay Fifi Salari. Ayan, napansin ka na.
Shout out po sa'yo.
Napansin ka na namin, shoutout sa'yo. Sorry na lang yung mga nagre-real talk dyan about kay Cherry White. Mga peke daw ang mga bag collection niya. Tawa,
Okay.
Thank you.
tawa, tawa.
Okay, peke. <laughs>
<laughs> Pero <laughs>
Ang peke ng tawa.
Hindi, peke ba yung mga... Ikaw, ikaw na lang sumagot kung peke.
hoy! Saksing buhay kami dahil mga totoo yung mga bags niya. Huwag kayong ganito.
May mga peke akong bag. Pero ano, nung panahon wala pa akong ano, chares. Pero gumagamit din naman ako ng mga peking bag. Pero lahat ng mga nandun sa salamin, yun yung mga original. Siyempre, minsan ayoko nga gamitin kasi nanghihinayang ako.
True. At walang mali sa paggamit nun ah.
Pero ano kasi, yung bag na yun kasi, kaya bumibili ako ng ganun kamahal. Kasi nabebenta ko rin yun ng mahal. Kasi yung iba nakukuha ko ng mura. Nabebenta ko rin ng mahal.
Ah, nire-resell mo.
Oo. Marami na akong nabenta. Kala Antoinette, kila Lovely. Madami na akong nabenta.
Meron bag, nakita nyo naman, meron bag si Cherry White, one point four million.
Go, hindi ako nag, hindi ako nag, hindi ako nagkakaila na wala akong peking bag. Meron akong peking bag. Wala namang masama doon.
True. Si Chaka White nga, puro peke yung bag eh.
Pero yung binlog ko nung nakaraan, pero yung binlog ko nung,
Oh, <laughs>
Pero naman eh, wala naman ako pambili.
pero yung binlog ko nung nakaraan sa vlog na presyo, totoo yun, yun yung mga presyo doon.
Mm-mm-mm-mm.
Okay lang. Oh, go. Next com, next comment.
Totoo yun. Okay, go na. Next comment. Ewan ko kung negative comment to, natatawa ko. Sabi niya, Cherry White, simula noo, ay simula no una, idol kita. Nagagalit nga ang asawa ko, pinapanood kita kahit yung pangalan niya na iba ko na ng tawag, Cherry Rose na. Pero ngayon, parang hindi na. Nangyayari sa'yo, tingin ko, parang anong babae. Ayos na ko. Anong anong babae?
Ah, siguro ang iniisip nila malanding babae, ganun.
<laughs> Oo, ganun.
Porket ba nag-reveal ako malandi, masama bang magmahal?
True.
Diba? Masama bang magpakatotoo?
Masama bang maging masaya?
Anong gagawin ko? Pepekein ko pa ba yung mga tao? Pwede namang totohanin, bakit hindi, di ba? Eh di tinotoo ko na.
True.
Tsaka kasi kapag nagko-content ako, lagi nila sinasabi, eh, for the content only. O ngayon yung sabihin na for the content.
Oo nga. Tingin niyo content. Feeling ko content.
Ah?
Feeling ko content.
Ako din. <laughs>
<laughs> Okay, go. Next comment naman tayo. Eto, <laughs> mami, ano masasabi mo dyan?
Hala, ano kinain niya dyan?
Boy Tapang the Legend, paano kumain ng tae ng baboy? <laughs>
Baboy.
Ano masasabi mo dyan, Mare?
Oo nga, tae ng baboy.
Oo, ilalagay ko na lang dito.
Pero hindi amoy tae yung bunganga niya. Nakita mo naman, panay yung iba nga dyan, hindi kumakain ng tae, pero amoy tae yung bunganga.
Totoo ba? Oo. Makakadalawang
<laughs>
Oh, <laughs> hindi.
Oh, nagtakip siya ng bibig.
Hindi, guys. Pag makikita nyo sila kasama na, simula, simula nung pumunta kami ng Cebu, parang siguro naka one thousand four hundred seventy-seven silang kiss. <laughs>
Pag
Di kahit bagong gising kasi hindi naman mabaho.
Totoo, mabango yun ni Boy.
Kasi nga five hundred K daw yung ano.
Hindi amoy tae.
Wala.
Sabi kasi nila amoy tae kasi kumakain ng tae.
Ahalikan ko ba yung kung hindi?
True.
Kung, kung amoy tae yun, alam mo yan, hindi ako hahalik.
Napakalakas ng pang-amoy mo, bakla kahit ah. True. I'll go next na.
Kon okay, go, go.
Eto, meron bakla.
Ano?
Content lang talaga yan. Sa palagay nyo, papatol yang si Cherry White sa mga yan, ganyang itsura. Galing iskwame yan. Ikaw daw, galing iskwame yan. Kaya lahat gagawin niya para kumita, lalo na ng malaki. Tawa.
Eh, F Y I, wait lang, ha? Kung gusto ko kumita ng malaki, eh, kukontinue ko yung vlog namin ni Pakboi.
True.
Di ba? Eh ngayon, malay ko bang magte-trending kami na itong lalaking to?
Masaya.
Anong gagawin ko kung mahal ko?
At,
Eh, nagka-developan kami, masama ba yun? Eh,
oy! At saka walang masaya, ano, walang ma la, kaya lalo kayo nag-trending kasi masaya-masaya ka bakla mga comments doon.
masaya talaga ako dun sa mga video, kaya napapansin nila na ano, ganun.
Mga comments, parang ang saya ni Cherry White.
Mare, bakit nga ako ng tissue, tissue.
Parang mahal na mahal ni Cherry White. Iba yung mga tingin. Tapos yung mga kineso. I'll go next! Eto. Di na nahiya si Cherry White sa anak niya na makita ng anak niya ang ginagawa niya. Sana kahit sa anak mo na lang magbigay galang ka at respeto. Di mo ba alam ginagawa mo? Sana may takot ka sa Diyos. Anong, an, anong tingin mo dyan?
Dinamay mo pa yung Diyos. Dinamay mo pa yung Diyos. Eh ano naman, eh alam naman ng anak ko. Di ba? Kasi naman, dati wala nakikita si Mikey na kiss-kiss. Kasi wala, wala naman eh.
Mm, mm, mm.
Kumbaga, ayan, eh, alam naman ni Mike, alam naman ni Mikey. Tsaka naghahanap na rin si Mikey. Diba? Tsaka close naman sila ni Tapang eh.
At saka,
Ang tawag, ang tawag, daddy.
Daddy Black. <laughs>
at saka bakla, siguro yung pinopoint out nila dito yung mga kiss-kiss, no?
Yung mga kiss, inggit lang sila.
Siguro, si, wala naman ako nakikitang mali sa pagmamahal, wala, pagpapakita ng pagmamahal, ang pinaka manghuhusga at huhusga ng Diyos yung mga taong mapanghusga rin.
Oo. Oh.
Diba?
Tignan mo naman yung lumalabo na yung mata niya. <laughs>
<laughs> Sabi ni Ninong, oh.
Oo.
Eto, may nag-comment. Easy to get pala.
Opo.
Ay, marupok po ako.
Marupok ako, wala akong pake.
<laughs>
Masaya ako. <laughs>
Go.
Ano pa?
Uy, iba yung saya, mami, habang sinasagot.
Te, ikaw ba?
<laughs>
Eh bakit easy to get? Eh di okay. <laughs>
Bakla negative comment to, oh.
Eh bakit? <laughs>
<laughs>
Bakit?
Parang hindi negative comment yung binabasa.
Feeling ko kasi, hindi alam niyo, hindi alam niyo, alam niyo sa totoo lang ah, wala akong nababasa.
Lum lumilipad na kumikinang yung mata, puta.
Alam mo may mga bash, pero, napap, hindi, hinaheart ko pa.
<laughs> Oo nga, nakikita ko.
<laughs> Tapos nagre-react pa ako ng tawa, tapos yung mga vlog ng mga iba, na manggagamit si Cherry White, tuwan-tuwa pa ako, ewan ko bakit.
<laughs>
Hindi, hindi ko alam ngayon ah, kasi dati di ba ni-stress ako? Ngayon makita niyo ako, kada salubong niyo sa akin, lagi ako nakangiti. Para na nga ako may sariling mundo.
Kahit sumasagot ng negative comments, kumikinang yung mata. Mata ka.
Meron pa ba?
Iba, iba ang in love. Okay, next. Ito. Ang daming nagko-comment na bagay daw si Cherry White at si Boy Tapang. Ayaw ko ng plastikan na comment. Sa nakikita ko, kung hindi sila bagay, pilit lang nila pinapasaya ang mga viewers. Pero sa totoo lang, hindi nakakakilig yung vlog nila.
Skip.
<laughs> Huwag kayong manood.
Kung hindi ka kinilig, edi skip mo. Bakit mo tinapos?
Oo nga. Ay, nag-aabang. <laughs> Baka na wala tayo sineryoso sa comment.
Bakla, ano ba tayo? Sabog ba tayo?
Mga negative comments, pinlaysan.
Hindi, feel, hindi, feeling ko kasi, ngayon na parang baligtad. Ang hinahanap ko ngayon parang ano, yung negative comment, parang feeling ko sila yung apektado.
<laughs>
Bakit ako hindi ako apektado? Dati apektado ako sa comment, ngayon ewan ko ba't hindi.
Kaya nga sabi, ang hirap maging masaya dahil ikamamatay ng iba. <laughs> Diba? Deserve. <laughs>
Gago, ang, ang daming nai-stroke ngayon dahil sa akin.
True.
Sige lang, magalit lang kayo. Ituloy nyo yan. Magkandamatay kayo. <laughs>
Ako. Bakla ka.
Kaya ka na.
Go! Bago mo i-skip yung video na to, syempre, mamimigay ako ng GCash sa aking mga sharer at followers. Pero dapat mag-register kayo sa link na na-discover ko bagong laro, ang Masaya Game. Ayan. Syempre, i-share ko sa inyo, nakikita nyo naman, one thousand fifty-five pesos lang yung pera natin. Ngayon, maglalaro tayo ng color game. Ang kagandahan dito, kahit piso, pwede kang tumaya. Dito tayo sa pink, ayan. Ayan, eleven pesos muna tinaya ko. Sa pink tayo tumaya. Ayan, di ba natalo tayo? Ang gagawin natin next, mag-i-stay lang tayo dyan sa kulay pink. twenty na itataya natin. Ay! Ayan, nanalo tayo. Nakita nyo, di ba na doble? Ganon, ganon na kadali guys. Go, mag-register na kayo. Ilalagay ko dito sa baba sa comment section yung link. Go. Go, Ra.